PTV, Telebisyon ng Bayan.
Magandang hapon, Pilipinas. Nagbabalik ang PTV News Break. Binigyang diin ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre na susuportahan niya ang plano ni House Speaker Pantaleon Alvarez na paghahain ng impeachment complaint laban kay Vice President Leni Robredo. Ito ay sa kabila ng pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na itigil na ng Kongreso kung anuman ang kanilang pinaplano laban sa ating Vice Presidente. Gayong ayon sa kalihim, ang Kamara de Representantes naman at Senado ang may kapangyarihang magsakatuparan ng naturang plano. Ang binitawang pahayag lamang ng ating punong ehekutibo, Ani Aguirre, ay isang personal na opinyon lamang. Paliwanag naman ng kalihim na nararapat lamang na hainan ng impeachment complaint si Vice President Leni Robredo dahil sa hindi nito pagsuporta sa giyera ng pamahalaan laban sa iligal na droga, partikular sa paninirang puri sa administrasyon sa harap mismo ng United Nations. Binigyang diin naman ng kampo ng pangalawang pangulo na handa nilang harapin kung sakaling ang itutuloy ni House Speaker Alvarez ang kanyang pinaplanong reklamo, gayong naniniwala silang walang nilabag na batas si VP Robredo sa ginawa niyang hakbangin para maipahatid ang kanyang saloobin laban sa anti-illegal drug campaign ng ating pamahalaan. At yan ang nakalap naming balita sa oras na ito. Manatiling nakatutok sa PTV para sa pinakahuling ulat sa iba't ibang pangyayari sa bansa. Maaari rin kaming sundan sa PTV official Facebook account at sa aming Twitter account at PTVPH. Ako si Joy Gumatay para sa PTV News Break.